Top 10. Ayan, dito po sa katatapos na Nursing Licensure Examination. Unang-una po sa lahat, Miss Janine, isang mapagpala magandang araw sa inyo. Live po kayo napapanood at napapakinggan sa ating programang Bombohanay ed Ugto. Nakakasama niyo po si Bombo Justin Fontanilla Rosete. Ang inyo pong pagbati sa ating mga listeners and viewers.
Magandang umaga rin po, ma'am.
Ayan. Miss Janine, taga saan ka pala sa Lingayen?
Taga Barangay Matalaba po.
Ah, sa Barangay Matalaba. Medyo malapit lang ikaw sa atin. At kamustahin natin, ano ang nararamdaman mo ngayon? Kasi hindi, yung makapasa ka sa ano eh, sa nursing licensure examination, napakalaki na pong achievement, tagumpay, no, para sa isang tao. Pero yung mapabilang ka sa top 10 sa libo-libo na kumuha ng eksaminasyon, na pasok ka sa top 10. So ano yung nararamdaman mo ngayon, Miss Janine?
Hanggang ngayon po, wala po akong ibang maramdaman kundi ang pagpapasalamat po sa lahat ng mga tao na naniwala at sumuporta po sa akin, lalong-lalo na po nung kasagsagan ng preparasyon ko po para sa PNLE. At bukod po doon, syempre po, masaya po ako na nakikita ko po na masaya rin po sila sa naging tagumpay ko po.
Ayan. Miss Janine, first take itong pagkuha mo ng NLE?
Yes po, ma'am.
Ilang taon ka na pala?
22 years old.
Oh, tingnan mo, very young, 22 years old. Working ba o kaka-graduate lang at nagpapahinga muna?
Kaka-graduate lang po, tsaka nagpapahinga pa rin po.
Okay. So, paano mo nalaman na, yun nga, kabilang ka doon sa mga nakapasa at hindi lamang yun, top 10 ka pa dito sa examination na ito?
Nung una po, hinihintay ko po yung resulta sa, or yung release po ng PRC. Pero po, sa totoo lang po, medyo nawalan po ako ng pag-asa na makapasa kasi po ang tagal po ng paghihintay, ang dami na pong sumasagi sa isip ko na baka hindi na po ako makapasa, ganun po. Kaya po, ayun po, hindi ko na po hinintay at nung expected release po ng results, pinilit ko na lang pong matulog. Sabi ko nga po sa ate ko, "Ate, <laughs> wag mo na lang akong gisingin kung hindi ako nakapasa." Pero po, ayun po, ginising niya po ako at bumungad po sa akin yung news po na nakapasa po ako at may bonus pa po na nakasabit pa po sa top 10.
Sa family niyo ba, Miss Janine, meron bang ano, kumuha din o is nagtatrabaho sa larangan ng medicine o yun nga, nursing din o nurse din sa inyong family or doctor?
Yung mama ko po, isa po siyang school nurse, pero sa amin pong magkapatid, dalawa lang po kami. Ako lang po yung nasa medical na kurso.
Bakit pala ano, nursing yung kinuha mong course mo?
Sa totoo lang po, hindi po ito yung first choice ko. At medyo malayo pa po ito doon sa mga choice ko po na kurso. Pero ayun po, medyo na-intimidate po kasi ako doon sa original po na choice ko na kurso, which is accountancy or engineering po. <laughs> Kaya po, ayun po, ginaya ko na lang po yung nanay ko. Pero in the end po, na-in love po ako doon sa kurso ko na may kakayahan pong makatulong sa mga taong may sakit po.
Miss Janine, ano, baka pwede mo kaming kwentuhan, ano ba yung mga para sa'yo, ha, na maituturing mong struggle sa pag-take mo ng kurso ng nursing at syempre doon sa process ng pagre-review mo kasi syempre hindi yan biro. Kinakailangan talaga nakatutok, nakafocus ka at hindi madadivert yung attention mo sa ibang bagay.
Nung una po, ang pinaka-struggle ko po talaga is mahanap ko po yung passion na aralin po yung mga topics na kabilang po dun sa kurso ko dahil hindi naman po talaga ito yung first choice ko po. Pero nung nagtagal po, ang naging parang struggle ko po is yung time dahil ang dami po naming kailangang aralin within a specific time. At syempre po, may certain grade po na kailangan po naming maabot para po makapasa po at makapagpatuloy po sa next level po. At syempre po, hindi rin po maiwasan, syempre po, nursing po ito, medyo may pagkalaki po yung tuition fee po. So financially po, talagang paminsan nagigipit po kami. Pero laking pasasalamat ko po sa mga magulang ko na talagang nagpursige po sila, nagbanat po sila ng buto para lang mapagtapos po ako ng pag-aaral.
By the way, Miss Janine, ano yung work ng mga magulang mo? Mama mo is school nurse, and how about your dad?
Yung tatay ko po, isa po siyang casual government employee po.
Okay. So, Miss Janine, dumating ba sa point na, siyempre kasi sabi mo, mahirap yung kurso ng nursing, bukod sa maraming, siyempre yung may kailangan kang abutin na grade, yung gastos, dumating ba, sumagi ba sa isip mo na, kasi kawawa naman si mama at papa, na mag-shift na lang ako ng ibang course na hindi ganoon kalaki yung tuition fee?
Opo, paminsan po sumasagi po sa akin na wag na lang ata, itigil ko na lang ata ito. Ang daming gastusin. Siguro hanap na lang ako ng ibang kurso. Pero po, ayun po, gusto rin po talaga nilang makapagtapos ako bilang nurse dahil ito na rin po yung nasimulan ko. Baka mahirapan pa akong mag-shift at kumuha ng mga bridging subjects. At ayun po, ang hirap din po ng kurso na ito dahil may memorization po, analyzation, and application. Pero po, sa tulong po ng mga prof namin at syempre po may mga available din po online na nagtuturo po for free. Ayun, nataguyod naman po.
Kasi syempre, di ba, hindi lamang memorization ang nursing, mayroon din siyang application. Hindi ka ba nahirapan, lalong-lalo na yung kinakailangan niyo na mag-dissect, yung meron ka nang makikitang dugo, ano, pasintabi po sa mga kumakain, di ba? Kasi usually, yan yung mga madalas na katakutan ng isang tao kasi kahit tayo, pag masugat lang tayo, may makita po tayong dugo, di ba? Parang natatakot o kaya naman ay iba na yung reaksyon ng ating katawan, Miss Janine.
Opo, talagang kung magkakaroon po ng ganong sitwasyon kung kailan kailangan ko pong maka-witness po ng mga dugo. Pero parte po talaga yun ng kinuha kong kurso. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga naging clinical instructors ko po kasi ginaide po nila kami. Kaya kahit papano po, natanggal po yung kaba at marami po akong natutunan sa kanila.
So, Miss Janine, anong ano mo ngayon? Anong plan mo? Anong plano mo? Magtatrabaho ba dito sa Pilipinas or mapapabilang ka doon po sa mga kababayan natin na magtatrabaho sa ibang bansa?
Sa ngayon po, wala pa po sa isipan ko ang mag-abroad dahil gusto ko po talagang magbigay ng aking serbisyo sa mga kababayan ko muna dito sa Pilipinas. Pero kung papalarin po ako, kung yun po ang plano ni Lord, pagpapatuloy ko po doon yung sinimulan ko po.
Ayan. Miss Janine, siguro baka meron kang mga paalala, mensahe, especially sa mga estudyante, no, na minsan na nahihirapan, nagda-doubt na sa kanilang kakayahan, na baka matapos o hindi na nila matapos yung kanilang tinitake na kurso. Go ahead kasi syempre magandang magsilbing inspiration ito sa mga kapwa nating mga kabataan na medyo nahihirapan sa kanilang studies sa ngayon. Go ahead, Miss Janine.
Ayun po, kung nahihirapan po kayo, nahihirapan din po yung iba. May kanya-kanya po tayong problema na dinadala sa buhay. At isa po sa masasabi ko po ay palagi lang pong magdasal. Magdasal po kayo kapag hindi niyo na po alam kung tama pa ba yung ginagawa niyo sa buhay dahil nakikinig po si Lord sa inyo at siya po ang nakakaalam ng totoong nasa loob ng puso natin. At ayun po, magtiwala po kayo sa hard work po ninyo. Di biro yung 4 years na igugugol natin or ginugol natin sa pag-aaral ng kursong nursing. At pagdating po ng board exam, malamang at sa malamang na-encounter nyo na yung mga topic na kailangan nyong matutunan. At ayun, kung naghihintay pa kayo ng sign, kung ipupush nyo ba, ito na yung sign, i-push nyo na yan at meron kayong kalalagyan. Yun lang po. Thank you.
Ayan, maraming maraming salamat, Miss Janine Kate Dumantay, sa paglalaan ninyo ng inyong oras sa ating palatuntunan. Ingat po kayo and God bless po.
Thank you po. Ingat din po.